Kung hindi mo pinapahalagahan ang kasaysayan ng iyong bayan, pinapatunayan mo lang lalo ang iyong kamangmangan. Dahil ika'y magagaya lang din sa mga dahon na basta-basta na lang bumibitaw sa puno sa panahon ng taglagas. Sumasabay sa indayog ng ihip ng hangin at kapag nahulog na ay umiindak sa galak sa pag-aakalang nakamit na ang kalayaan. Ngunit sa dulo'y tatangis lang pala habang natutuyo at unti-unting nawawala ang ganda ay tsaka palang maiisip na siya pala ay bahagi pa rin ng punong kanyang iniwan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng barkong magiting na nakipaglaban sa mga dayuhan. Buong bagsik na hinarap ang mga kalaban at inialay ang sarili makamit lang ang pinakamimithing kalayaan. Ngunit kalayaan nga bang maituturing kung ang mga taong iyong ipinagtanggol ay sila pa palang magiging mitsa ng pagwawakas ng iyong kasaysayan? Ang kwento ng mga kagitingan at sakripisyo ng El Fraile o yung tinaguriang Unsinkable Battleship ng Pilipinas. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Sa timog na bahagi ng Corregidor ay merong isang isla na napakatibay sapagkat ito ay binubuo ng purong bato. Ang islang ito ay nakaharap sa bukanang bahagi ng Maynila na siyang kabisera ng Pilipinas. Napakagandang strategic position nito para gawing pandepensa sa anumang banta na papasok sa Maynila. Una itong napansin ng mga Kastila dahil panahon pa man ng digmaang Amerikano at Kastila ay nilagyan na nila ang El Fraile ng mga kanyon upang magsilbing unang depensa na haharang sa puwersang Amerikano na pumapasok noon sa Maynila. Dahil sa napakagandang lokasyon nito ay napakaraming winasak ng mga barko at pinahirapang mga kalaban ang El Fraile bago ang mga ito makalampas sa kanya. Pero ganun pa man, mas nanaig pa rin ang mga Amerikano sa digmaan na humantong nga sa pagkakabenta ng bansang Pilipinas upang sila naman ang magkontrol sa ating bayan. Sa pag-alis ng mga Kastila, ay nalalaman ng mga Amerikano ang kahalagahan ng isla ng El Fraile na minsan na rin nagpahirap sa kanila. Dahil dito ay nagkaroon din sila ng malaking interes para tuluyang i-develop ang El Fraile para sa kanilang sariling kapakinabangan na pangdepensa.
Ang inisyal na plano ay gagawin lang sana nila itong mine control at himpilan ng mga sundalo na nagbabantay sa karagatan ng Maynila. Subalit dahil sa sobrang laki ng pangangailangang pandepensa ng bansa natin, ay napagpasyahan nilang tuluyan ng baguhin ang plano. Buwan ng Abril noong taong 1909, sa tulong ng pinagsama-samang mga inhinyero, mga sundalong Pilipino at Amerikano, ang dambuhalang islang bato na El Fraile ay matyaga nilang tinibag at idinisenyo sa anyo ng isang totoong battleship. Na kung titingnan mula sa itaas ay di mo akalaing isa lamang itong isla. Pinalibutan nila ito ng bakal at binuhusan ng makakapal na semento. Ang battleship na El Fraile ay mayroong 350 talampakang haba, 144 na talampakang lawak at may taas na 40 talampakan mula sa ibabaw ng dagat. Sa kapal na 25 talampakan sa taas at 25 hanggang 36 na talampakang palibot ay imposibleng mawasak ito ng kahit na anong klaseng pag-atake ng mga kalaban. Yun nga lang, ang battleship na El Fraile ay nakalock sa iisang posisyon dahil hindi naman talaga ito pwedeng tumakbo. Noong taong 1916 ay meron na itong dalawang pares na napakalaking kanyon na sadyang dinisenyo para lang sa El Fraile. Armado din ang battleship na ito ng mga anti-aircraft batteries na nakapalibot sa buong barko. Sa kabuuan ay gumugol ng 10 taon bago nakumpleto ang napakatibay na battleship na El Fraile. At sa halip na El Fraile ang islang iyon na ginawa nilang battleship ay tinawag na nilang Fort Drum, na hango naman sa kanilang bayani na si Brigadier General Richard C. Drum na veterano ng Mexican-American War at American Civil War. Ganon din ang mga pangunahing kanyon nito ay ipinangalan nila sa iba't iba pang mga bayaning nakipaglaban noong panahon ng American Civil War. Ang Fort Drum ay isang state-of-the-art na pasilidad sa modernong panahon na ang ibig sabihin noong mga panahon na yun, ang battleship na ito ay siyang pinakanangunguna pagdating sa teknolohiya at mga kagamitang pandigma. Dahil ito ay nagtataglay ng pinakamalalaking kanyon at pinakamakakapal na baluti na hindi pa nasasaksihan ninuman sa kasaysayan. Meron din itong sariling ekonomiya sa loob kung saan ang lahat ng mga pangangailangan ng mga tao ay matatagpuan mo na dito. Ang Fort Drum ay kayang-kayang mamuhay ng hiwalay sa mundo sa loob ng hanggang 4 na taon nang hindi umaasa sa labas. Binubuo ito ng ilang palapag pailalim kung saan 240 mga opisyal at enlisted personnel ang naninirahan dito. Sa upper deck sila nagbabaraks upang magbantay sa mga karagatan ng Maynila at pumapasok lang sila sa loob kung may banta ng mga kaaway na kailangan nilang makipaglaban o di kaya naman ay kapag masama ang lagay ng panahon.
Kumpleto sila sa mga pangunahing pangangailangan mula sa mga generators, supply ng mga pagkain at inumin, supply ng mga kagamitang pandigma at kung ano-ano pa na nakaimbak sa kanya-kanyang kwartong mas lalo pang pinakapal ang mga pader bilang baluti. O sa madaling salita, ang Port Drum ay isang battleship na imposibleng mapalubog o matalo sa labanan. Niwala din itong landingan ng mga sasakyang pandagat, kaya't maliban kung magmumula sa itaas ay hindi malalaman kung paano ito papasukin sa loob. Ang Port Drum ay natatangi sa mundo sapagkat nag-iisa lang ito at Pilipinas lang ang merong ganito nung panahon na yun. Panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig nang masubukan kung gaano nga ba talaga katatag ang battleship na Port Drum. Buwan ng Disyembre taong 1941, sa mabilis na pag-abante ng mga mananakop na Hapones, ay ang Port Drum lang ang nag-iisang battleship na nasa Pilipinas noon. Pero kailanman ay hinding-hindi ito yumuko sa mga kalaban. Ang Port Drum ang pangunahing sumusuporta sa mga sundalong Pilipino at Amerikano na nakikipaglaban sa Maynila hanggang sa pag-atras ng mga ito patungong Bataan. Ikadalawa ng Enero taong 1942, nang ang Port Drum na nagpapahirap sa mga kalabang Hapones ay inatake ng napakalaking puwersa ng mga kalaban mula sa itaas. Gamit ang mga aircraft bombers ay walang humpay na binagsakan nila ng mga bomba ang Port Drum. Subalit tinawanan lang ito dahil para lang siyang kinikiliti ng malalakas na bomba ng mga kalaban at hindi man lang natinag sa lakas ng pag-ataking iyon. Ilang linggo nang magsimula ang walang humpay na pagsalakay sa Port Drum ay nagdagdag pa sila ng mas marami pang mga anti-aircraft batteries para tapatan ang mas pinaigting pang pag-atake ng mga Hapones mula sa itaas. Kitang-kita ng mga kalabang Hapones na hindi man lang nila nagagalusan ang Port Drum. Kaya't noong buwan ng Pebrero ng taon na yun, makalipas ang isang buwan na pag-aaksaya ng bomba, ay malalaking battleship naman ng mga Hapones ang ikinalat nila sa may bahagi ng Ternate sa Cavite, kung saan mula dito ay binobomba nila ang Bataan Peninsula at Corregidor bilang bahagi ng makasaysayang Battle of Bataan na kalaunan nga ay nagpayuko sa ating magigiting na mandirigma. Subalit gaya ng inaasahan, ang Port Drum ang naging pinakamalaking balakid sa kanilang hanay, dahilan para sa kanya ibuhos ang sentro ng opensibang Hapones. Dahil dito ay umabot sa higit 1,000 direct hit ang tinanggap ng Port Drum sa loob lamang ng isang araw na matindi at walang humpay na pag-atake, na siyang pinakamaraming naitala sa kasaysayan sa isang araw lamang na labanan. Subalit nagresulta lamang ito sa pagkawasak ng ilang anti-aircraft turret at konting uka sa napakakapal na baluti buhat sa pinakamalakas na impact ng kanyang bumagsak sa katawan ng Port Drum. Na gaya ng dati ay kinikiliti lamang ito dahil hindi man lang umabot sa kalahati ng baluti ang nawasak ng mga kalaban.
Subalit ganun pa man sa pagpapatuloy ng labanan ay di na napigilan pa ang pagkolaps ng depensa sa Bataan at sa kanilang pagbagsak ay nabihag ang mga defenders doon. At di nagtagal ay ganun na rin ang naging kapalarang sinapit ng Corregidor, ngunit nanatiling matatag ang Fort Drum. Sa katunayan, noong ika-6 ng Marso taong 1942, bago pa man tuluyang bumagsak ang Corregidor, ng gabi na yun, nang mag-counterattack ang Fort Drum at daan-daang mga barkong pandigma ng mga Hapones ang nawasak, kung saan libo-libo naman sa mga crew nito ang mga namatay. At nagkaroon sila ng napakalaking casualties sa kanilang hanay. Taliwas din ito sa sinasabi ng marami na ang Corregidor daw ang huling nakipaglaban sa mga Hapones dahil bumagsak na ang lahat ng ito, pero ang Fort Drum ay nanatiling matatag at patuloy na lumalaban. Subalit matalino ang mga Hapones. Dahil hindi nila matalo-talo o mapasok ang Fort Drum, ay nagbanta silang papatayin nila ang libo-libong mga sundalong Pilipino at Amerikano na noong mga sandaling iyon ay nabihag na at kasalukuyang nasa death march kung hindi ibababa ng Fort Drum ang kanilang mga armas. Dahil dito ay wala nang nagawa pa ang Fort Drum kundi isakripisyo na lang ang kanyang sarili kaysa sa libo-libong mga mandirigma. Pero bago pa man sila tuluyan sumuko, ay sila na mismo ang nagwasak sa mga batteries nila at iba pang mga kagamitan upang hindi na ito mapakinabangan pa ng mga kalaban na Hapones. Sa kabuuan, 428 sa mga opisyal at sundalo ang lumabas mula sa loob ng Fort Drum na siyang nagmamaniobra dito. Kompleto sila at wala man lang ni isang naging casualties simula na magsimula ang digmaan, at sa kabila ng walang humpay silang inaatake ng mga kalaban, ang pinakamalalang natamo lang ng mga crew ng Fort Drum ay ang galos lamang at ang pagkabingi ng karamihan dahil nga sa sobrang dami ng bombang ibinabagsak sa kanila na lumilikha ng malalakas na pagsabog. Nang makuha na ito ng mga Hapones, ay pinagkutaan din nila ito, subalit dahil nga sa winasak na ng mga Pilipino at Amerikano, ay di na rin napakinabangan pa para ipanlaban maliban na lang sa gawing kanlungan ng kanilang puwersa. Taong 1945, sa pagbabalik ng napakalaking hukbo ng mga Amerikano, ay isa-isa nilang pinalaya ang bawat islang nadadaanan mula sa kamay ng mga Hapones. Ngunit gaya din ng inaasahan, ang Fort Drum pa rin ang nagpahirap sa kanila na bawiin iyon mula sa noon ay mga Hapones na na nagkokontrol sa loob, sapagkat nalalaman nilang wala naman talagang paraan para pasukin iyon. Pero ganun pa man ay may bentahe pa rin ang mga Amerikano dito sapagkat sila ang mas nakakaalam ng pasikot-sikot sa mga pasilidad ng buong battleship sa pamamagitan ng blueprint nito na nasa kanilang mga kamay.
Mula sa isla ng Corregidor ay gumawa sila ng napakalaking replika ng Fort Drum at pagkatapos ay maingat na ginawa ng plano ang bawat gagawin. Naglagay din sila ng mga turret at mga bentilasyon na ayon sa eksaktong disenyo ng Fort Drum. Pagkatapos nun ay walang humpay silang nagsanay sa araw-araw hanggang sa maperpekto nila ang kailangan gawin kahit nakapikit ang mga mata o natutulog ang mga ito. Ibig sabihin, ang natatanging paraan para mapasok ang Fort Drum ay ganun dapat kaperpekto ayon sa plano upang mapabagsak ito. At noon ngang ika-13 ng Abril taong 1945, ang tinaguriang D-Day ng kanilang operasyon na yun. Ika-8 pa lang ng umaga na magsimula ng tumulak ang mga sinanay na sundalo at engineers para sa operasyon na ito. Mula sa isla ng Corregidor ay nagtungo nga sila sa Fort Drum. Gamit ang isang landing boat ay doon sila dumaan kung saan ito yung bahagi ng Fort Drum na hindi sila mapapansin ng dumedepensa ang kalaban. Ayon sa plano nila ay gumawa sila ng napakataas na hagdanan at tulay sa dulo nito para mabilis makakilos ang mga sundalo patungo sa ibabaw ng Fort Drum. Organisado nilang pinuntahan ang kanilang mga posisyon ayon sa planong sinanay nila ng maraming mga araw. Pinuwestuhan nila ang mga bentilasyon at inabangan ang mga sundalong nasa loob sakaling sisilip ang mga ito sa mga lagusan. Pagkatapos i-secure ang mga pwesto ay sinundan kagad ito ng mga engineers na may daladalang malalaking hose at pagkatapos ay binumba nila ang mga butas ng pinaghalong diesel at gasolina na umabot sa halos 10,000 litro ang naibuga papasok sa loob ng Fort Drum. Wala nang nagawa pa ang mga Hapones na natrap sa loob, kundi namnamin na lang ang init ng impyernong nagbabadyang tumupok sa kanila. Hindi naman nila mapigilan ang mga ito mula sa itaas sapagkat napakarami na ng mga nakaabang sa kanilang paglabas. Inabot lamang ng 10 minuto ang operasyon na yun at pagkatapos ay sinindihan na ang mga mitsa na nakakonekta sa mga bala ng mortars bilang maging trigger sa pagsabog. 30 minuto ang itatagal ng mitsang iyon nang sa ganun ay may sapat na oras ang mga sundalo para makalikas sa mas ligtas na lugar bago pa man tuluyang matupok ang Fort Drum. Habang sila ay nasa malayong lugar, ay kitang-kita na nga nila ang malakas na pagsabog sa buong isla ng El Fraile sa gitna ng karagatan. Una ay makapal na usok lang at ilang sandali pa ay nasundan na yun ng napakalakas na pagsabog kung saan dumaan pa ang impact nito sa kanilang kinalalagyan. Tanaw na tanaw rin ang pagsabog na yun mula sa isla ng Corregidor na ipinagbunyi naman ng mga sundalong nandudun. Sa sobrang lakas ng pagsabog na yun ay di na kailangang ilarawan pa ang kapalarang sinapit ng mga sundalong Hapones na nasa loob ng Fort Drum.
Inabot ng 5 araw bago nawala ang nagngangalit na apoy at sa pagbabalik ng mga sundalo sa lugar ay 8 bangkay ng mga sundalong Hapones ang kanilang natagpuan mula sa unang 2 palapag. At pagkalipas ng ilang araw pang paghahalughog ay higit 60 bangkay pa ang natagpuan nila sa ikatlong palapag. Kaya't 68 lang silang lahat na narecover, ngunit pinapaniwalaang daan-daan pang mga Hapones ang tuluyan ng naabo at dahil nga sa lakas ng apoy ay wala nang natirang labi sa mga ito. Pero gaya ng inaasahan, ang Fort Drum mismo ay hindi pa rin nagpatinag maliban sa bakas ng apoy na tumupok dito. Nanatili itong nakatayo hanggang sa huling sandali ng digmaan. At sa pamamagitan nito ay naselyuhan na at tuluyan na ngang nabawi ang Pilipinas sa kamay ng mga Hapones. Samantala sa paglipas ng panahon, ang El Fraile o ang Fort Drum na minsan nang nagpakita ng kabangisan sa laban at nabansagang unsinkable battleship ng Pilipinas at hinding-hindi yumuko sa mga dayuhan ay babagsak lang pala sa kamay mismo ng mga Pilipino. Mga Pilipinong magbabakal na walang pakundangang magpahalaga sa ating kasaysayan. Sila'y mga mangmang na mas piniling kalakalin ang mga bahaging ito ng Fort Drum kapalit ng kapirasong halaga. Maliban sa matinding vandalismo, ay inubos ang mga bakal, kinuha ang mga kanyon at lahat ng pwedeng mapakinabangan hanggang sa tuluyang mawasak ang imahe ng makasaysayang battleship na ito. Ano nga ba ang halaga ng kasaysayan para sa ating mga tao? Tayo ba'y magagaya na lang sa mga dahong kusang bumibitaw sa mga puno sa panahon ng taglagas? Hindi magtatagal ay wala na tayong maisasagot sa ating mga anak sa istoryang nakabalot kapag tuluyan ng naglaho ang Fort Drum. Ikaw kaibigan, may bahagi ka rin ba sa salaping tinimbang mula sa bahaging ito ng ating kasaysayan? Nasisiguro mo bang yan lang ang halaga ng ating bayan? Magkano ang isang kilo ng kalayaan? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!